Ang tanong, how did you do it? Kasi I think this was missed by most of the surveys, if not all of the surveys, pre-election.
Totoo yan, no? So pag tinignan mo yung surveys pre-election, madalas either nasa tail end kami, minsan naman nasa gitna. Kaya nga grabe yung roller coaster ride going into the elections. Pero tingin ko naman baka hindi naman siguro ganun kalayo yung surveys. Nagkataon lang na baka may hindi na-account yung surveys properly in terms of sampling. At ang tingin namin, yung mga hindi masyadong nasama doon sa sampling na yon ay yung mga young people. Kasi ang napansin namin mula nung simula ng kampanya hanggang kahapon during the uh, counting ng ating mga boto, parang maraming kabataan at young people talaga yung bumoto at sumuporta sa Akbayan. So baka ito yung mga hindi nahagip ng ating mga traditional surveys kasi ang mga bagets, either nasa eskwelahan or hindi sila yung usual na um, nagre-respond to the call pag merong mga gustong mag-survey at gagawa ng sample.
But were you also surprised by the outcome, yung at least two point seven million yung nakuha ninyo?
Very much, Christian. We were surprised at uh, overwhelming talaga para sa Akbayan yung mandado natanggap natin. Uh, yung two point seven million, medyo ano siya, historic siya for us as a political party. And I think historic din for the party list system kasi if I'm not mistaken, this might be the highest number of votes garnered uh, by a party list organization during uh, an election.
Oo. So ano nga, so paano bang klase ng kampanyang pinatakbo ninyo? By the way, no, you are the second nominee. The first nominee is Attorney Chel Diokno.
At yes, and our, our uh, third nominee is incoming Representative Dadak Kiram Ismula, isang uh, Moro I P woman leader from Zamboanga City.
Sino pa isa? Actually, nung tinitingnan ko yung mga pre-election survey sa Akbayan, kinantyawan ko pa si Sen Edu. Sabi ko, mukhang, uh, tagilid ang ano, ah, partido ni, uh, Sen Edu. Tapos I was thinking, nako, magiging short-lived yata ang ano, kung sakali makalusot man ang Akbayan, baka short-lived yung termino mo, uh, Cong Perci.
Yes.
Dahil 'di ba, uh, huli ka nang pumasok, 'di ba, nung nanalo kayo dun sa ano, sa petition.
Oo. Uh, ang biruan nga nila sa Kongreso noon, ako daw yung pinakasariwang member ng House of Representatives, the freshest. Kasi na-swear in lang nung September, tapos kung hindi ito nangyari, natapos ng uh, June, wala pang isang taon, no, na naupo.
<laughs>
Pero it was a very interesting seven months, this past seven months for Akbayan. Mula impeachment hanggang doon sa maraming bills na chinampion natin.
Mm. And, uh, ang isa kasing, uh, issue na pinag-uusapan din dito sa party list, no, yung pagkakahati-hati ng boto coming from the so-called, uh, pink supporters. Ang tawag ko ron pink pie eh. 'Di ba? Kasi isa lang iboboto mo for party list. And I know of certain households na divided, no? Naku, gusto na gusto ko sanang iboto kunwari M L, gusto ko Akbayan, gusto ko Magdalo, ganyan-ganyan. Pero hindi sila makadecide. Sabi nila, eh, bakit kasi sabay-sabay tumakbo? But apparently, at least in the case of Akbayan and M L, You defied the odds, no? Tama ba? The convention.
Yes, and we're very happy na makakasama natin si Manay Senator Leila de Lima dito sa twentieth Congress kasi ang halaga ng presence ni Senator de Lima. Imagine three from Akbayan, si Senator Leila de Lima, and then you have Akba, uh, former Akbayan Rep and former governor, now again representative of the Dinagat Islands, Kaka Bag-ao. So medyo malaki-laking reform block ito sa loob ng Kongreso at lahat ito ay malalakas yung boses at may dala-dalang malaking constituency. Pero totoo yung hatian na yan, Christian. Uh, sa kapitbahay namin sa Krus na Ligas, meron akong binibilhan ng vegetarian food. Hindi ko na babanggitin yung pangalan, pero Likadiwa ang pangalan niya. Uh, nagkukwento sa akin yung may-ari na ganun talaga yung kanilang ginawa. Hinati talaga sa gitna yung kanilang household para sa M L at saka para sa Akbayan.
Pa- panalo rin pala si ano, no? Si Kaka Bag-ao, tama? No? You mentioned?
Yes, yes.
Okay.
Oo. It's going to be a very interesting twentieth Congress.
Okay. Okay, the fact na marami nakalusot from, from the so-called uh, pink movement. Tapos sa Senado, number two, si uh, Bam Aquino, most likely yun na yun. Tapos si Senator Kiko, I think, is number five.
Mm. Mm-mm.
Uh, what does this say about the so-called pink movement, which a lot of people thought natapos na dahil nawala na rin momentum after twenty twenty-two?
Oo, kasi marami, di ba, sinasabi, uh, they pronounced dead yung pink movement. Pero actually, nagpapainit lang pala and ready to come out pagdating noong election. So the wave is still there and the wave came out very strong this midterm elections. So nakita natin na yung mga batang-batang mga volunteers noong twenty twenty-two na hindi pa botante, botante na natin sila ngayon. At nakita natin yung mga young people who were part of that pink movement, dati hindi sila pinapakinggan ng mga magulang nila, pero ngayon sila na nagkukumbinse sa mga magulang at pamilya nila to vote for Sen Kiko, for uh, Sen Bam, for um, Heidi, and for Akbayan and M L. Ang dami nating kwento naririnig na yung mga magulang nagre-report sa mga anak at sinasabi na first time sa buhay nila, bumoto sila kay Sen Kiko, bumoto sila ng isang Bam Aquino, at bumoto sila for Akbayan at for M L.
Ah, reverse, no? Parang sa ano yan, parang sa technology, sa iPad kunwari o laptop, di ba yung mga magulang ang nagpapaturo doon sa digital natives, yun yung kabataan. So parang naging ganun yung sitwasyon sa pagboto.
Yes. Ah, dati kasi di ba ang source of information natin yung mga magulang natin eh. Pero ngayon parang ang naging source of information ng mga magulang at ng mga elders ay yung kanilang mga anak at yung mga bata dun sa household.
Hmm. Base sa pag-analisa ni-, ninyo sa datos, saan nanggaling yung chunk ng mga boto ng Akbayan?
Yeah. Kagabi pa natin kinakra-, kinakrunch yung data, no? At sinusubukan namin hanapin kung saan ang galing. Mahirap mag-pinpoint ng specific na mga lugar kasi di ba sanay tayo kapag nagbabasa ng election results, hinahanap nasaan yung corridor, nasaan yung baluarte.
Yeah.
Pero even yung spread eh. Halimbawa, nung tinignan namin, uh, Luzon, yung Akbayan ranges from one to four in terms of rank. Tas Doon sa number one. At may mga areas na talaga nag-number one tayo. Halimbawa, yung isang favorite ko na area, uh, I've met again this group of young people from Santa Rosa, Laguna. Ang pangalan nila ay R P C Santa Rosa. No? So, ang kanilang area of operation ay mula Santa Rosa hanggang Biñan, hanggang San Pedro. Tapos, dahil sa efforts ng mga young people na ito, ano to ha, as in young people, a group of young people, nakakagulat, nakapag-mount sila ng malalaking events for Kiko, Bam, Heidi, at nakagawa nilang number one ang Akbayan doon sa Laguna, kung saan may malalakas na mga local party list. So nakita natin yung technology from twenty twenty-two of organizing na translate into expertise for campaigning and organizing ngayong twenty twenty-five.